Magandang hapon, mga bata! Nandito naman tayo sa ating talakayan ng puno-puno ng kaalaman. Ako si Teacher Ruchelle, ang magiging guro ninyo sa Economics. Mahalaga ang ating pag-uusapan ngayon sapagkat ito ay tatalakay sa ating mga nagiging desisyon sa pang-araw-araw na pamumuhay bilang isang mag-aaral, pamilya, at lipunan. Naranasan ninyo bang malagay sa isang sitwasyon kung saan kailangan mong mamili sa dalawang bagay na mahalaga sa iyo? Katulad lamang ng isang awitin na "Mahal Ko o Mahal Ako." Pinipili ng tao ang bagay na nagdudulot ng labis na kapaki-pakinabang. Kaya maging wais at matalino sa pag-iisip sa tamang desisyon upang hindi tayo magsisisi sa. Dahil dito, kinakailangan natin ng isang agham. Ito ay economics. Ano nga ba ang economics?
Ang salitang economics ay nagmula sa salitang Grego na oikonomia, na hango naman sa dalawang salita na oikos at nomos.
Ang oikos naman ay bahay at nomos naman ay pamamahala.
Ang economic ay isang sangay ng agham panlipunan na mayroong layunin na pag-aralan ang kilos at pagsisikap ng mga tao sa paggamit ng mga limitadong pinagkukunang yaman upang matugunan ang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan sa buhay.
Napansin ninyo ba na may dalawang konsepto ang economic? Ano ito? Magaling! Ang dalawang konsepto ng economic ay kakapusan at kakulangan na parehong pangunahing suliranin ng pang-ekonomiya na patuloy na tinutugunan ng economics.
Ang halimbawa ng kakapusan ay nickel at natural gas. Naging artificial na kakulangan lamang, halimbawa nito, ang face mask. Ang mga producer ay nagtatago ng mga face mask at ibebenta lang ito sa pamilihan kapag mataas na ang presyo.
May apat na batayan na katanungan ang pang-ekonomiya. Una, ano-ano ang mga produkto at serbisyo ang gagawin? Pangalawa, paano gagawin? Pangatlo, para kanino? At ang panghuli, gaano karami ang gagawin na produkto at serbisyo?
Dahil limitado lamang ang pinagkukunang yaman at walang kakapusang kagustuhan at pangailangan ng tao, kinakailangan ng lipunan na gumawa ng isang matalinong pagpapasya upang malutas ang mga suliraning kakapusan at kakulangan. Ang pagpili at pagdedesisyon ay bahagi ng buhay ng isang tao. Sa sandali ang isang tao ay nakapili ng isang bagay na bibilhin o gagawin, iyon ang tanda na siya ay gumawa ng pagdedesisyon.
Mahalaga ang trade-off sa pamamagitan nito ay maaaring masusuri ang pagpipilian sa pagbuo ng pinakamainam na pasya. Halimbawa nito, ikaw ay kailangan mong mamili kung ano ang gagawin mo pag-uwi mo sa bahay. Gagawa ka ba ng takdang aralin o maglalaro ng computer game? Ito ay isinasakripisyo ang isang bagay upang bigyan daan ang higit na mas makabuluhang paggagamitan nito. Halimbawa, pinipili mong gumagawa ng takdang aralin kaysa gumala kasama ang iyong kaibigan.
Mahalaga na maunawaan natin ang konsepto ng economic sapagkat ito ay magagamit sa ating pang-araw-araw na pamumuhay bilang isang mag-aaral, bilang kasapi ng pamilya, at bilang lipunan. Dapat nating tandaan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay ay may economics.